Biktima din si Nanay Tina noong panahon ng pandemic. Napilitan silang umuwi ng probinsya dahil nawala ng trabaho si Mister. Ginawa naman lahat ni Mister ang lahat para matustusan ang pangangailangan ng kanyang mag-iina, lalo't may mabigat na sakit ang kanilang panganay. Ngunit may nangyaring hindi inaasahan. Nagkasakit si tatay na dahilan ng kanyang pagkasawi. Ngayon nakikitira na lang sila sa bahay ng kamag-anak dahil hindi na matirhan ang bahay na kanilang tinutuluyan dahil winasak ito ng bagyo. Pero lubos akong napahanga ng pamilyang ito nung marinig ko kung paano nila hinaharap ang mabigat na pagsubok na meron sila. Ating panoorin at kapulutan ng aral ang kwento ng buhay.
Okay naman po, consistent honor po.
Wow.
Consistent honor po siya with high honor.
Congratulations, Nay. Consistent with honor.
Minulat po ako ni Mama at ni Papa yung sa pagmamahal po. Tapos, yun po, hindi, mahal ko po sila.
Okay.
Gusto ko po kung ano po yung mapapabuti po sa kanila po.
O mayroon po siyang konting pera. Pinagkakasya po niya yun para makapag-save pa siya. Halimbawa, binigyan ko siya, "Mama, hindi ko na ginastos. Mama, gumastos lang po ako ng 10 piso." Ganun lang po siya. Kaya nasasabi ko, responsable po siya.
Yung pinalaki po ako ni Papa ng may takot sa Diyos po. Yung kasi po nandun na daw po lahat po. Pag basta may takot ka po sa kanya, nandun na po lahat po yung magawa yung mabuti, lahat po ng pagsunod po kasi yung mga sa utos po ni God po na pagsunod po sa magulang. Lahat po nandun na po. Yun po yung gusto po madala hanggang sa paglaki ko po.
Okay. Good morning po sa ating mga minamahal na mga lolo't lola dyan, sa ating po mga tita, tito, ate, kuya, mga nanay, tatay dyan. Magandang umaga po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong ating video. At ngayon po, nandito po tayo sa barangay San Agustin.
San Agustin po.
Kasama po natin si Kuya Brian. May kababayan po siya na linalapit po sa atin. Kuya Brian, tanong ko lang, ba't mo sila linalapit?
Kasi po nakita ko po si ate, yung anak niya, naka-wheelchair lang po, naawa po kami sa kanya. Kaya po namin siya inilapit sa inyo. Tapos ganyan pa po yung bahay nila. Malapit na pong masira, parang matutumba na po eh.
Okay. Thank you, Kuya Brian. Tara, kamustahin natin sila, kaTechRam. Salamat sa mga ganitong ano, salamat po sa mga ganitong tao na kagaya po ni Kuya Brian na may mga malasakit sa mga kababayan natin. Yan, dito sila nanay.
Hello po. Ano po ang pangalan niyo, Nay?
Tina. Tina Santos.
Okay lang po, lagay ko na lang itong mic. Yan, si Ate Tina na lang po. Mukhang bata po eh. Yan, si...
Ano po, 51 na po ako sa Lunes.
Ah, advance happy birthday.
Thank you.
Kabata ko ng mukha niyo.
<laughs>
Hindi na po ito kayo ni Kuya Brian sa akin.
Opo.
Ayan, pasalamat po kayo.
Salamat po kasi nakita niyo po yung kalagayan namin dito. Kaya nung pumunta po sila nung time na yun, tuwang-tuwa po kami dahil talagang naghahanap po kami kung sino yung makakatulong po sa amin sa hirap ng buhay na dinaranas po namin. Kasi sa totoo lang po, wala naman po akong trabaho, wala po akong income. Bali, ang pinagkakasya lang po namin kung sino makapagbigay sa amin, yun lang po.
Mm. Okay, si Nanay Tina, ilan po anak niyo?
Ano? Dalawa po. At saka, bali, at yung batang babae, apo ko po.
Ba, apo, ano, bunso po ba siya?
Ito po yung panganay po.
Ah, tapos siya po, ang pangalan po niya?
Anong pangalan natin? Relax.
JNB.
Shayan.
Ah, nakakapagsalita po.
Opo, nakakapagsalita po siya pero kapag hindi po malinaw, lalo't na-excite po siya, yung tongue po niya nagtitwist.
Mm. Okay, nakita ko po dun sa video, eh, yun nga, kalas na nga talaga siya. Eh, paano kayo na ano dyan?
Eh, nagtiis po kami kasi ngayon naman po nung tag-ulan, talagang hirap po kami habang umuulan.
Paano?
Silang dalawang magkapatid, may payong po kami.
Oo.
Nung buhay po ang mister ko, ganun din po.
Mm.
Tagalimas po ako habang umuulan.
Ah, okay, mamaya tignan nun natin yung ano, yung kanilang...
Nilagyan po namin dati ng ano yan, yung mga tarpaulin, pero nung isang araw nga tinanggal-tanggal na namin.
Mm. Saan ho kayo dyan? Anong part? Ang lawak po, ang laki po niya, ano?
Dito po kami sa ilalim talaga. Opo. Sa ilalim po talaga kami kasi nung kumpleto pa po yan, hindi pa. Diyan na po kami sa silong.
Mm.
Nasira po yan nung bagyong Ulysses.
Okay. Sa itsura po ng bahay kaTechRam, tignan niyo yung itsura ng bahay. Ang lawak, ang laki. Parang ano po ba, lahi?
Mga sinaunang bahay pa po. Bali, namana pa po ng mga biyanan ko.
Oh,
Sa magulang pa po ng biyanan.
sobrang laki oh. Parang ano to, kumbaga sa ano, yung panahon na ano, sila yung mayaman, yung mga...
Hindi ko po alam pero nung naging ano po kami, mahirap na po sila. Yung isang paa po ilagay nyo na sa kabila.
Ah,
Yung isang step, wag nyo pong pagsabayin yung paa nyo sa isang tuntungan.
ah, dapat daw ganun.
Dapat daw hiwalay. Oh? Ang laki niya. Oh!
Ay, doon na po kayo sa taas ha. Yan. Diyan po.
Ang laki niya, kaTechRam mo.
Malaki po yan noon.
Nanirahan ho kayo ng ilang taon dito, Nay?
Bali, 20. Magpo 4 years po.
4 years. Ah. Nasugatan pa yata ako ng bakal.
Ay, sorry po.
Yan siya kaTechRam, ako na. Ang lawak ng bahay nito, kaTechRam mo. Okay. Okay, Agus. Dapat magpapagaan ka lang.
Pasok po. Ayan, sira-sira na po eh. Pinag-ano-ano namin to. Dito po ang kwarto namin.
Ah, so dito sila.
Ito po yung kwarto namin sa gawi dito.
Bali, kailan lang ho kayo naki-ano doon?
Bali, mga ano po kami, ilang weeks na. Mula ng February, March. Pagdating po namin ng ano dito, kasi nauwi po kami.
Saan ang kwarto nyo?
Dito po kami nagkakwarto. Bali, nilabas na po namin yung papag namin.
Ah, ito yung kwarto po nila. Okay. Tignan nga natin. Pwede akong pumasok na.
Opo.
Bali, ilang taon ho kayo nagkwarto dito?
Bali, nasa ano po, mahigit 3 taon.
3 taon no. Mm. Okay.
Kasi
O sige, ano to? Diyos ko po, kala ko. <laughs> Kala ko ganun ba? Abay, natakot din, no? Yan po yung ano.
nag-uulan po kasi nung nakaraan eh.
Pwede hong malaman ano pong nangyari sa asawa niyo?
Kasi ano po, sa totoo lang, ayaw ko, <laughs> kapag nababanggit yung sa mister ko, naiiyak ako.
Ah.
Sorry po. Bakit po ba?
Kasi po yung mister ko noon, namasukan po siya bilang ano, kasi dati po kami sa Maynila. Magkaroon siya ng maayos na trabaho. Pero nung time na pandemic, nawalan po, naghihirap po kami hanggang sa nakapamasukan siya sa bukid. Tapos nag-rolling po ng ano, namamasukan din po. Yung mga hotdog, ano. Pero dumaing siya sa akin na madalas masakit ang tiyan niya. Hanggang sa nagkasakit po siya, nilalagnat. Nung time na nandyan po siya, yung kwarto po namin, di ba? Dito may papag, doon lang po siya. Habang nilalagnat siya, nakabaluktot dahil natutuluan siya ng ano, ulan. Hanggang sa ano po, noon, di ulan ng ulan dyan, kawawa siya. Itong isang anak ko, nakaano lang siya sa gilid, nakatakip naman ng foam ng ano, dahil naanggian, nakadagan yung bunso ko. Ganun po kahirap hanggang sa napadoktor po yung mister ko dito sa clinic. Ang sabi, baka cancer. Pero siyempre, hindi ko po alam kung ano yun dahil biglaan yung paglalagnat niya. Hanggang dumating po yung na-confine na siya. Na ni-required po siya ang colonoscopy, CT scan. Nagawa naman po, pero negative po eh. Clear po ang result ng colonoscopy niya. Hanggang after ng colonoscopy niya, 2 weeks lang, parang nawala na po siya sa sarili, na hindi na po siya nakakakilala. Lumaki po yung tiyan niya. Hanggang tuloy-tuloy na po yung pagkawala niya.
Saan ho kayo nagkakilala ng asawa niyo?
Sa ano po, Makati. Kasi dati po ako sa sales, ganun din po siya sa sales dati. Doon po kami nagkakilala noon.
Yeah.
Pero nung pandemic nga po, nangupahan kami doon. Hanggang sa pandemic, wala nang hanap buhay. Umuwi po kami dito kasi sabi nga, akala ko, eh, kahit ano makapagtinda-tinda kami. Para sa anak ko kasi po, may maintenance po itong anak ko eh. Dahil once na hindi po siya nakakainom, talagang as in matigas po siya. Hindi po mabaluktot yung mga muscle niya.
Yeah.
Hirap po akong buhatin siya. Eh, mayroon po akong ovarian new growth na nire-required po nilang ipaoperahan po ako. Pero hanggang ngayon, hindi po ako nag-undergo dahil naisip ko po yung anak ko, paano ko siya bubuhatin kung operada ako.
Anong pangalan mo?
Relax lang, anak.
Ha?
Shean po.
Shean? Ilan taon ka na? 25.
Pwede pong malaman ano po yung kondisyon po ni
Cerebral palsy po.
Cerebral.
Nire-required po siya noon pa ng OT, speech therapy at saka PT, physical therapy, pero wala po kaming kakayanan. Kaya kapag may ano po, ako na lang yung nagmamassage-massage sa kanya. Tapos kapag may halimbawa nabigyan po kami ng konting pera sa pamilya, bibili ako ng konting gamot niya. Kasi once na hindi po siya nakainom talaga matigas po yan, hindi basta-basta mabaluktot.
Gaano po kahirap yung may ganyang alaga?
Napakahirap po. Sa totoo lang mula nung nagkaanak ako, hindi na po ako nakapagtrabaho dahil sa kanya. Hindi naman po siya nakakasubo, lahat ako po. Paliguan, lahat ako po ang kumikilos sa kanya.
Bali ilang ano na po kayo? Ilang linggo na po kayo nakikitira dito?
Mga 2 weeks na po sila.
2 weeks so. Bali ano niyo sila?
Pinsan po. Wala po sila diyan, pinatira lang po kami habang wala daw sila.
Pinsan. Pwedeng doon ho tayo magpunta?
Sige po.
Bali sa ngayon, sabi nga ni nanay kanina, dito sila nakikituloy ngayon.
Ay ano?
Punta tayo ngayon kaTechRam. Dito lang sa kabilang side. Dito lang ho sa kabilang side, meron ho silang pinsan. Dito ho sila pinatutuloy. Hello, doggy. Hello.
Tulungan mo ako yan, ha.
Man, ilan taon ka na, Eman?
16 po.
16? Kumusta pag-aaral mo? Hindi, okay lang hawakan ko siya.
Okay naman po, consistent honor po.
Wow.
Consistent honor po siya with high honor po.
Congratulations. Congratulations, Nay. Consistent with honor.
With high po siya.
Tapos ngayon grade 10 with high po.
With, okay. Good job. Ba't mo ginagawa yung ano? Ba't mo pinagbubutihan sa pag-aaral?
Para po maahon ko po yung pamilya ko po sa hirap po. And then nag-promise din po kasi ako kay Papa po nung nabuhay po siya na magtatapos po ng pag-aaral po and then mapaayos po yung buhay po namin.
Gusto kong malaman yung puso mo. Gaano siya nahihirapan sa ganyang kalagayan ng mama at kapatid mo?
Nahihirapan po. Tapos po parang nahihirapan po ako, tinutulungan ko po si mama. Hindi ko po dati po maayos po kami, nandito po si Papa po dahil may katuwang po si Mama po. Eh, ngayon po wala na po si Papa, nahihirapan po kami, yung pare-parehas po kami nag-a-adjust po. And then mas nadagdagan po yung role ko po na dati po ay nag-aaral lang po. Ngayon po mas tinutulungan ko po si Mama yung time ko po na yung budget ko po, yung time ko po sa pag-aaral, tapos yung pagtulong po sa bahay po. Yun po.
Okay.
Ibig sabihin, alam mo yung sakripisyo ng mama at yung kahirapan niya. Kasi tumutulong ka eh. Kung iba yan, baka naglalayas, barkada. Ano ko pang mag-aral ng mabuti? Eh, gulo eh. Magulo na eh, yung buhay eh. Pero ang sa'yo lang, ginamit mo yung kahirapan ng hirap ng sitwasyon ng mama mo, yung sakripisyo niya, para mas mapagbutihan mo pa.
Opo.
Tama yun, ha?
Minulat po ako ni mama at ni papa yung sa pagmamahal po. Tapos yun po, hindi, mahal ko po sila.
Okay.
Gusto po ko ano po yung mapapabuti po sa kanila po.
25 si ate, ikaw?
16 po.
16. Kabata pa pala, no? Anong grade mo na?
10, grade 10 po, fourth year po.
Grade 10. Ah, kaano mo pala yung mga anak ko? Okay. Sa mga kabataan ngayon, ano yung gusto mong parang aral ba na pwede mong ma-share sa mga kabataan?
Hindi naman po solusyon po yung paglalayas po, yung kung ano man pong masamang gawain. Gamitin po nila po yung katulad po yung kahirapan po is yung para paano po sila makaahon sa buhay po. Gamitin po nila po na as expression po yung tatag po.
Mm.
Yung sakripisyo po nila na baon-baon po nila na dati na naghihirap kami tapos kailangan gusto ko po makakuha ng ganito para po sa pamilya ko. Andun po yung paggugusto po.
Mm.
Yun po.
Mm.
Na wag pong susuko dapat po sa buhay po. And most of all po, dapat lagi pong tandaan na lagi po nandiyan po yung Diyos para po sa atin na gumagabay.
Kumusta po siya bilang anak niyo?
Masasabi ko pong responsibilidad, yung may responsibilidad po siya. Ano? Responsibility po siyang anak. Na responsableng anak.
Responsableng. Mm.
Kasi nagagawa po niya katulad po nung sinasabi niya na tutulong siya, mientras bina-budget niya yung oras niya sa pagtulong sa akin at saka sa pag-aaral niya.
Mm.
Totoo po yun. Tapos hindi po siya nakikita ko po kasi na si bunso, bahay, school, church, yun lang po yung gawain niya. Hindi po siya yung lalabas, kung saan-saan pupunta, gastos.
Hmm.
At saka kung mayroon po siyang konting pera, pinagkakasya po niya yun para makapag-save pa siya.
Oo.
Halimbawa, binigyan ko siya, "Mama, hindi ko na ginastos.
Hmm.
Mama, gumastos lang po ako ng ₱10." Ganun lang po siya.
Mm.
Kaya nasasabi kong responsable po siyang anak.
Okey. So, may isip ka na nung nawala pala si papa mo.
Opo.
Ano yung mga parang naturo ni papa mo na gusto mong dalhin habang nabubuhay ka?
Yung pinalaki po ako ni Papa ng may takot sa Diyos po. Yung kasi po nandun na daw po lahat po 'pag basta may takot ka po sa kanya, nandun na po lahat po yung mga gawaing mabuti, lahat po ng pagsunod po kasi yung mga sa utos po ni God po na pagsunod po sa magulang.
Mm.
Lahat po nandun na po. Yun po yung gusto ko po madala hanggang sa paglaki ko po.
Okay. Nakakatuwa yung mga batang ganyan eh, no? Parang nakakaiyak po pagka ganyan yung mga bata.
Op
Kasi kung wala nga si God, sinasabi ko din sa mga anak ko, pagka nandyan na si God sa buhay nyo, alam nyo na lahat.
Opo.
Yung pagmamahal sa mga magulang, respeto, pagmamahal, pag-alaga, hindi lang sa mga magulang, kapatid, sa lahat na eh, kompleto na, basta nandun si God.
Oh.
Saan ka magaling? Anong subject?
Wala po. <chuckles>
Anong wala?
Pantay-pantay.
Pantay lang po.
<chuckles>
O lahat, alam, kumbaga, natutuwa si ate. Baka lahat, ano mo, paborito mo, ganun ba?
Hmm, opo.
Pinak kasi halos pantay po yung grades niya 95, 95, 95, mga gano'n, 96 gano'n po.
Pero, what? Ganon?
Opo.
Anong school?
Sa San Miguel National High School po.
Public school.
Ah, galing. Galing, Nay. Pagpatuloy mo yan, ha. Alam mo ba yung ano, yung ginagawa mo? Ano na eh, bonus na lang yung matalino ka, tsaka bonus na lang yung kagwapuhan mo.
<chuckles>
Ang nakita ko sa'yo, meron kang mabuting puso. Ibi-bless ka ni God beyond your expectation.
Sa Diyos po.
Promise, totoo yun.
Praise God.
Mahabang proseso, pero yung paghihirap na yon, yung mahabang proseso na yon, aayusin ka ni God. Gagawin kang pinong-pino hanggat kaya mo nang dalhin yung blessing na ibabagsak niya sa'yo.
Amen. Amen.
Opo, amen po.
Mm. Nakakatuwa. Natutuwa ako sa mga ganitong bata eh. No, Nay?
Kahit si ate po marunong po 'to sa ano, yung mga memory verse, marunong po siya sa Bible.
Oh.
Kasi nagkakaroon po kami ng every other night may devotion po kaming mag-anak kahit sa ganitong sitwasyon, may devotion.
Wow. Oh, sige, Nay. Kwento niyo nga sa akin yan.
May devotion po kami, ang nagsi-share si bunso.
Mm.
Halimbawa sa sunod na gabi ako.
Mm.
Kasi nakakalakas po sa amin yun kasi sa kabila po ng kahirapan nagkakaroon kami ng contentment kung ano yung meron kami, salamat sa Diyos 'no, gano'n po kami.
Tama. Mm.
Kaya yung devotion namin talagang nandun po kami, salamat sa Diyos. Sa Kanya po lahat ng papuri.
Mm.
Lumalakas po kami dahil sa Kanya. Kasi ako, katulad po nung sinabi ko, mayroon po akong ovarian new growth. Naka-twice na po ako nagpa-check-up, iisa ang findings, kailangan ko operahan. Pero pinanghahawakan ko po yung sabi ko nga, nilikha ako ni Lord na kumpleto, uuwi ako sa Kanya ng kumpleto.
Mm.
Hindi ako magpapa-opera kaya Sabi ng mga anak ko, ginaganon po, nile-lay hand, pinagpi-pray. Pero sa kabila ng ganito, nakakaramdaman ako ng kaginhawaan. Kaya nandun yung faith namin.